Laban, tapos naligo, yun na.
Eto.
Hindi ho, ako naman ho eh, pagkatapos kong maglaba, hindi na ako
Bago maligo, bago maglaba.
Tayo.
nakatayo.
Alam niyo kung bakit? Sa tagal siguro ng paglalaba nyo, umiidad na tayo.
60 na po ako.
O, ano na kayo? Dual citizen na kayo. Medyo hindi na natin kaya yung mga sinaunang lakas natin. Baka nagbababad pa kayo nakaupo, naglalaba eh. Ganun ba?
Mm.
Baba. Hindi naman ako nakababad, basta nakaupo lang ako.
Mas maganda maglaba kayo sa ano, standing
Eh,
Nakatayo ano.
position. Lagyan niyo siya sir ng ano, bangkirhan. Para ano.
kaya pala na.
Tapos, pag ano, konti-konti lang, huwag kayo mag ano.
Konti lang naman ho yung nilabhan ko, de-color lang. Kasi hindi ako taga-banlaw.
Decolor, mga 100 piraso, gano'n.
<laughs> Hindi naman ho. Siya kasi yung taga-banlaw ko, eh nung time na yun, wala siya. Ako lahat.
Eh ngayon ako tuloy taga sabon sa kabanlaw. Pati tuloy ako parang binibewang na.
Hindi, kasi talagang mangyayari yan sa atin. Sa tagal nyong nakaupo, pagtayo nyo tapos nabasa kayo. Basa kayo yan eh.
Hindi po, hindi po.
Paano anong ginawa nyo? Paano hindi mababasa?
Hindi po ako nababasa ng, hindi ako nagbabasa ng pag nagbabanlaw, yung paa ko lang.
Ako nagbabanlaw eh. Nagbababad.
Palang nababasa. Ngayon, ano?
Sila mo pre, nag-English kami.
Sino yan?
Sila.
Ilang linggo na? Pangalawang linggo ngayon.
2 weeks sa Friday.
2 weeks sa Friday. Eh, ano ngayon? Miyerkules.
Eto, wala na ho bang pag-asa yan?
Nangulit lang eh.
Ano yan? Ang gagawin yan? Ano? Pakukuluan ng ano? 6 na taon. So, <laughs> hindi. Wala na to pagka bata pa kayo. Lalo na.
Mm.
May ganyan din ako. Tabingi yung daliri ko. Pero hindi naman worse na ganito.
<laughs> Worse talaga.
Eh, kasi may mga cartilage din yan na pumuputok pagka yung malalambot na puti, yung puti-puting buto, ayun, nababasag niya.
Aray ko. Ang sarap.
Tayo.
Teka lang po. <laughs>
Ah, masakit balakang nyo.
Mm.
Sige.
Ayaw ng araw niyo ng gabi.
Ayoko na ho ng gabi.
Kasi mahihiga na eh. Malakas.
Mamaya, patatayuin ko kayo ng bigla. Higa kayo patagilid.
Teka lang ho.
Tignan mo.
<laughs> Yun ang worst ko, yung higa.
Higa, sige. Dahan-dahan lang.
Puro aray ka maririnig.
Madali lang yan. Roy, lambingin mo muna si ma'am ng ganyan nakaposisyon. Lambingin mo muna.
Mamaya ako dito naman.
Alam nyo na mga tanghali na, lumipat na kayo ng bansang ano, pumunta na kayo Saudi kasi atras araw na naman dun.
Oo. Para ibang ano ron. <laughs> Para walang gabi.
Kaya nga eh. Sabi ko, pwede bang matulog na nakatayo?
Pwede naman.
Kung kaya mo ba eh.
Kasi hirap na hirap ako eh. Lalo pag
Maglagay kayo ng ano, improvise na clip.
<laughs> nakaganyan.
Nakaklip.
Ito.
Okay, improvise sa leg.
Kasi tatagilid lang ako. Teka, ganun-ganun pa ako eh.
Hindi, mamaya alisin na natin yan.
Viral video na si Mike.
Palayasin natin yung kapangyarihan dyan ng back pain.
Relax lang. Isa pa. Relax. Kabilang side. The rivers on Babylon. Relax lang. Okay, dapa.
Tamang-tama yung biglang biglang lumabas sa wall niya.
Dapa po kayo, dapa.
Yung napanood niya yung sa babae.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Sino dyan?
Yung nagtapon lang ng ihi.
Ayos niyo po yung
O yun, oh. Matindi yun.
Parehas sa parehas yung sakit ko dun, eh.
Nagtapo nung ano.
Ihi sa arinola.
Grabe yun. Sobrang sakit ng nararamdaman niya.
At sabi ko nga, "Mami ito, panoorin mo, hanapin mo 'to." Buti na lang meron kayo sa ano, social media.
Yan ang marketing natin ngayon.
Mm.
Mm.
Nandiyan na lahat.
Aray ko, sarap.
Aray ko, ngayon nasasarapan ka na.
Isa pa.
Mm.
Isa pa.
Mm.
Aray ko, masakit.
Aray ko, sarap.
Nagpa-doktor na nga ho ako, eh, wala lang, eh. Tapos sa same kami nung babae yung sakit. Sabi ko yun siguro ang gamot.
Para hindi, ano, ipapalo nyo ako para mabilis na ano.
Oo nga po. Nakapalo. Mabilis naman ho na ano ako kaagad, na-entertain.
Ano namin ngayon, pinalitan ko kasi yung sistema.
Paano po?
Dati, nako, hindi kayo makakakuha ng ganito kabilis.
Oo.
Abutin kayo ngayon, ang book nyo ngayon, September, baka September kayo ulit. <laughs> O July.
Ah, okey.
Kasi yung January namin, magmula January, loaded kami hanggang October. Yung October namin, inano ko lang, kinompress ko lang eh.
Hmm.
Kasi nun, sige sir, kunin ko na yan, kunin ko na yan.
Hmm.
Lalo yung mga nasa abroad.
Abroad.
Master, uwi kami ng December. Ilan kami? Apat kami. Ayan.
Eh pag December, dami umuwi ano eh.
Oo nga.
Do yun ang nagpapuno talaga. Kasi yung mga OFW, bago pa lang sila umuwi, tumatawag na yun dito. Master, reserve mo kami ng ganito. Isang pamilya kami. Oo.
May napanood ako, Germany. Yung legs niya. Yung lumbar din.
Hirap na hirap kami magpaliwanagan. Hindi siya marunong mag-English.
<laughs>
<laughs> Hindi rin ako marunong mag German eh.
Salita na lang, oo. Eh, may kasama siya, di ba?
German siya eh.
Oo, yun.
Di ba kaya magpaliwanag?
Bahala niyo. Mami, hindi ka na kasing lakas nung kabataan mo. Bawas-bawasan mo yung ano. Yung sobrang upo na ano.
Kaya nga po eh.
Baka nangawit ka ng todo eh. Ihaya ka.
Kaya, aray ko.
Kaya,
Aray, sakit.
Saan? Sa leg?
Ito oh.
Sige, tagilid ka.
Ay, aray, aray.
tukod mo yung braso mo, braso mo.
Aray.
Sige po, angat niyo po.
Sakit.
Ihaya ka, yeah. Ita-traction natin para mabawasan yung ano.
Sakit. Aray ko.
Sige po, higa po kayo.
Tiyaya, tiyaya.
Usog ko po.
Aray ko.
Yan. Okay, harap na po kayo.
Lalagyan ka ng sapin sa balakang.
Aray ko. Sakit.
Kaya niyo po taas yung balakang niyo?
Aray.
Tingala, ay yung pet mo, angat mo.
Hindi ko kaya yan eh.
Kung hindi po kaya, tutulungan ko kayo.
O, angat.
Aray! Aray! Aray!
Masakit po?
Aray! Ang sakit.
Konti na lang po, tiisin niyo na lang po.
Aray ko na, aray!
Masalpak lang natin to.
O, sasalpak na.
Aray!
Okay.
Ayan.
Ilatag nyo lang. Kusay mawawala. Kusay mawawala. Kusay mawawala. Medyo fresh pa kasi. Nung nakaraang ano lang eh.
Relax lang po kayo ha.
Ngayon pa lang nagalaw. Magsusubside yan. Mga 3 to 4 days. Dire-diretso na yan. Okay, inhale. Exhale. Tiisin nyo lang muna yung treatment. Kasi pag hindi natin binago yung mga posisyon yan,
Alisin yung unan mo eh.
habang buhay na kayo.
Kailan?
Hintayin lang kayo.
Aray! Aray!
Yan. Pag di kasi natin binago yung posisyon yan, mananatili na yung masakit. Kailangan makawala yung ano dyan. Yung namamagang mga tinatawag na spinal nerve.
Mm.
May mga pagkakataon nga hindi kayo makahiga eh.
Hindi talaga, ayoko humiga eh. <laughs> Yun ang ayaw ko gabi.
Diba? Ayaw niyo humiga.
Sakit kasi.
Obserbahan niyo lang yun. Pag nakahiga na kayo. Tignan niyo kung sumasakit pa siya ano. Sasakit lang yan sa pag pinupwersa niyo pa muna, pansamantala. Pero 3 to 4 days, pag nakapahinga na yung mga spinal nerve na namaga, yan, magbabago na yan. Sakit?
Hindi.
Yan.
Hindi.
Yan.
Hindi.
Yan.
Hindi.
Yan.
Wala.
Okay, good.
Yan. Yan.
Wala.
Yan. Yan.
Wala.
Yan.
Wala.
Okay, good. Baba niyo yung kamay niyo. Ba't nasasaktan kayo pag inaangat?
Eh, basta ho masakit eh. Ewan ko, hindi ko alam.
Baka kanina lang.
Aray, yun. Yung doon sa may bandang aray. Dito oh, masakit.
Alam ko na yung teknik nito. Tatagilid muna kayo bago tumayo. Sige, tagilid muna kayo. Ganito ang aralin nyo. Pag tatayo kayo, tatagilid muna kayo. Yan.
Tuhod niyo po yung siko niyo tsaka kamay niyo.
Tukod nyo yung siko nyo sa kamay nyo. Yan. Sige.
Yan.
Sige, tayo.
Aray, ang sakit.
Sige.
Aray, ang sakit. <laughs> Aray, masakit.
Saan ang masakit?
Ito.
Diyan? Tayo.
Aray ko, masakit.
Ito.
Dito ho, oh.
Sa mas mababa, ito.
Diyan.
Dali ah. Sabihin nyo kung masakit, may pipindutin lang ako. Itong mga to. O sa mas mababa pa.
Hindi, oh, mas mababa pong konti.
Dito. Yung sa mga, yung parang mga dimple.
Oho. Oho, doon.
Bukan nyo konti yung ano nyo. Oh. Sipain nyo siya. Yung kanan, kanan.
Ganun po.
Kanan.
Sa baba.
Medyo swing nyo.
Pag ganito.
Yan. Kabila. Kaliwa. Sige, kanan naman. Kabila. Okay, lakad. Sige, lakad. Sige, para muna magano. Sige, lakad pa ulit. Okay, balik kayo rito. Okay. Bukan nyo konti yung ano nyo. O, abutin nyo kung ano yung kaya nyo abutin. Sige. Sige.
Aray ko, sakit.
Sige, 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 sige.
Sige, kung ano yung lang kaya. Okay. Baba.
Para may stretch lang.
O, abot, angat. Sige. Abot.
Aray, ang sakit.
Okay. Okay, upo. Upo. Sige, upo. Biglang tayo.
Aray!
Upo ulit. Tayo.
Biglay mo.
<laughs> Sakit talaga.
Sobrang sakit o mahina kayo sa pain toleration?
Ah, mahina ho ako talaga sa pain.
Okay, kasi alam nyo, sa mga yung kilos natin, kaya nyo yung mga ano eh.
Pero talaga
Sa tutusin, alam nyo, ganito yan, mami. Pag hindi nyo, pagka sobrang sakit yan, hindi nyo maaabot yan, tutukod yan.
Masakit ka na
Tutukod yan. Abot nyo yung ano nyo rito eh. Abot nyo eh.
Kasi kaya ko kasi mag-bend talaga.
Hindi, ibig sabihin.
Kaya nga. Kasi pag tumukod yan, hindi nyo maabot yung pag sobrang sakit.
Kaso ito,
Kaya tinetesting ko yung mga pagkakataong yung hindi kaya na may mga masakit ang balakang. Sige, abutin nyo yun, oh. Buhay nyo konti. Yan, oh. Sige.
<coughs>
Oh.
Oh, abot mo pala.
medyo nawawala na yung dito ko.
Kita nyo?
Oh, ulitin mo.
Oh.
Ayan o, yung dito ko oh.
Sige. Sige, unti-unti. Kung ano lang makayang abutin. Kasi, ito ang exercise niya. Sa lower back kasi, kailangan na igagano natin, tapos,
Liliyad.
oo, naililiyad-liyad natin. Kasi pag hindi natin naililiyad yan, wala na. Hindi na natin sa susunod, lalong mas worse. Upo kayo. Upo kayo. Diyan muna kayo. May... Tayo. Oo.
May konti na lang.
Kala nyo ha. Kulang lang kayo sa motivation, sa explanation eh. Kasi pagka konting aray!
Aray na kaagad.
Aray!
Masakit talaga.
Kasi mas lalo kayo.
Kasi hindi ako, ayaw ko kasi nung may nararamdaman ako.
Okay. Pero kayang-kaya nyo naman eh.
Parang suko kaagad ang mundo ko pag may nararamdaman ako.
Eh, baguhin natin yung ano. Kasi syempre,
<laughs>
oo. Bilis na.
Mamaya pahigain ka.
Mabilis naman ako maglakad. Huwag lang ako uupo
<laughs>
Mamaya
at hihiga.
Ay, oh, di upo ka ulit.
pahigain ka.
Oh, upo.
At ihiga.
Upo ka uli. Oh.
Ayoko humiga.
Testing, testing. Testing natin. Opo.
Ayoko talagang humiga. Okay ako sa upo.
Higa.
O, higa.
Pero yung higa ako, tapos iaangat ko yung balakang ko.
Sige. Higa.
Yung ganyan. Yan o, may konti dito.
Oh, ba't walang aray?
Konti na lang, oh.
Eh,
Sige.
Oo. Tapos yung ganyan.
Magsusubside pa yan ng 3 to 4 days magsusubside pa yan. Oh, straight nyo, ayan.
Tapos yung ganyan. Tapos iaangat ko tong balakang ko.
oh, angat mo, subukan mo.
Hindi ko kaya talaga. Yung
I-ano nyo to, usog. Para maangat nyo yan, yan.
ganyan, oh. Meron pa dito.
Kaya na.
Yan.
Konti na lang.
Mm.
3 to 4 days. Let the process maghihil yung ano mo.
Mag-heal.
3 to 4 days kasi tanggal na yung pagkaipit. Wala na yung mga sobra-sobrang sakit kagad na ano.